Dati-rate, ayaw talaga ni Mama mag-camera. Pero ngayon dahil glow na glow ang face niya kahit no filter, mas confident na siya ngayon, guys. Dati, kahit anong skincare, parang walang effect sa kanya. Lalo na marami siyang freckles, wrinkles. Kitang-kita talaga sa balat niya ang dull skin. Tapos parang laging pagod. Kahit 8 hours na yung tulog niya. Kaya nag-decide ako na bigyan ko si Mama ng MAZO Skincare. Sabi ko, try niya lang. Day 5 pa lang ngayon guys, pero grabe. Mas smooth na. Less redness, tapos may glow pa. Kahit bagong gising, walang hapdi, hindi sticky, and amoy fresh. Look, walang filter to guys, natural light lang. Pero ang healthy tingnan ng skin ni Mama. Kaya pala ang daming nagre-review kasi totoo pala ito, bes. Kung pagod ka na rin sa product na walang result, try mo na tong MAZO Skincare. Swak sa sensitive skin and ang bilis ng effect. Click mo na yung yellow basket habang may stock pa, promise worth it ito. Kung sensitive ang skin mo at ayaw mo nang mahapdi sa mukha, this MAZO Skincare is a right product for you.